Guys, sa unang tingin mo, aakalain mong taniman ng gabi. Pero curious ako, nilapitan ko. Hindi pala guys. Pero ano kayang klaseng kuwan ito? Gulay. Yan o. Sagana sa patubig to, kailangan ng sagana sa patubig. So ginamitan nila ng ganito guys oh. Ito. Yan ang ginamit nilang patubig. Ang ganda. Yan oh, may makina, may makina siya. Nararamdaman ko dito sa ilalim. Kasi may kontador siya dyan. So sa unang tingin nyo guys, akalain mong taniman ng gabi sa mga ignoranteng katulad ko. Akala ko taniman ng gabi. Pero may nakita ako doon na may naanihan doon. Nag-anihan kasi namatay na yung mga dahon. Di ko alam kung anong klaseng gulay ito guys. Titignan ko. Pakisabi nga kung anong klaseng gulay ito guys. Samahan nyo ako, titignan ko, lalapit. So ganito ang itsura niya kapag maliliit guys oh. Talagang mamamalikmata ka. Parang gabi talaga. Yan oh. Kung hindi mo nalalapitan at saka titignan yung, ka, yung tangkay niya, parang gabi talaga. Yan oh. Malapit nang anihin siguro yan kasi naggaganyan na yung dahon. Kasi doon sa nadaanan kong yun, oh, yun. Doon sa banda doon, sa tabi ng expressway, nasa tabi ako ng expressway. May mga naiwan silang kwan, mga bunga. Titignan ko kung anong klaseng kwan yun, gulay. Nag-anihan na nila. Yan, inaani na nila. I mean, si dito sa iba dito, natumba na yung mga kwan. So ibig sabihin pala pagka naggaganyan na yung dahon, pwede nang anihin. Dito, dito guys oh. Ang dami dito. Ang dami nilang iniwan. Anong klase kayang gulay nito guys? Pasensya na guys, hindi kasi ako pamilyar sa gulay na to. Kasi may nadaan ako kasi kaninang matanda dito. Nanguha ng mga ganyan, ng mulot. Yan oh. Yung ganyan oh. Oh. Sana makalapag ako. Oops! Ito parang longganisa. Ito, ano kayang klaseng gulay ito guys? Ito, ang dami. Namulot yung matanda kanina. Oh, ano kayang klaseng gulay yan? Paki-comment nga dyan guys. Dami oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito guys sa mga pamilyar dito. So dito dumaan kanina yung matanda, namulot siya. Yan.
So ganito yung dahon niya guys. So pagka kwan, bata pa. Pagkakamalan mo talagang gabi. Yan oh. Yan. Pagka medyo kwan na, tumanda na, ganyan na magiging itsura. Yan. Siguro yung tangkay nito pwede pang gawin ko nito eh. Yung parang abaka. Pero hindi na nila gawa, yung kwan lang ang kinuha nila. Yung laman. Yan, yan oh. Yan. Ano kayang klaseng kwan yan guys? <laughs> Pasensya na kayo, paulit-ulit ako guys. Hindi ko talaga alam kung anong klaseng gulay yon. Parang longganisa yung bunga. So, habang nagbabike kasi ako, tinap, napansin ako yung napansin ko yung matanda. Kaya pinatapos ko muna siya bago ko bago ako lumapit kasi nahiya naman ako na mag-video sa kanya. Eh, sobrang tanda na yon. Yan. Eh, bawal pa naman yung kwan dito, mahigpit yung privacy nila. So yun lang guys. Magbabike-bike ako dyan. Malapit nang umulan, no? Gamit ko ito. Nag-exercise kasi ako. So yun, curious kasi ako sa halamang yan. Kung ano yan, paki-comment na lang guys. So peace out. Bye bye. So bali dito guys, nagsisimula pa lang nilang anihin yung kwan dito. Yung ganong klaseng gulay. Ang daming namatay na ano, mga kuhol. Ang dami oh. Sa tabi ako ng expressway. You know. Ano kaya klaseng kwan yan? Simula pa lang nilang anihin.